Hello, my name is Buwi, pang third na anak ni Meowmi at Meowdi. Ako muna mag-voice over kasi busy sila ngayon, naka-duty at pasaway daw ako. <laughs> Paano nga ba ako napunta sa kanila? Napulot ako ng Meowdi ko habang nakikipag-inuman siya sa mga friends niya sa Metro Walk. Ay, wait lang, ayan. Ang sarap i-massage ng tiyan ng mami ko, ang lambot-lambot. <laughs> Lagi ko ginagawa yan gabi-gabi. Ayun na nga. Tapos, ang liit-liit ko pa daw noon, less than a month pa lang ako. Ta, nainggit ako sa pulutan nila kaya lumapit ako. Eh, sabi ng Meowdi ko nakakaawa daw. Pero lasing na lasing na siya noon ha. Oh wow, multitasking ang feelings. <laughs> Ayan, ginigising na ako ni Meowmi niyan kasi magko-closing na kami. Mm, Punta muna ako dito sa may pintuan para bantayan yung mga customers na papasok. Sabihan ko, huwag na po kayong pumasok. Antok na antok na po ako. Ang joke lang. <laughs> Yung paggulong-gulong na ako sa semento, favorite ko yan. Feel na feel ko yung semento. O talagang pasaway ako, pumunta pa ako sa halaman ng kapitbahay namin para maghanap ng daga. Yan, tinatawag na ako ni Meowmi, san-san na ako nakakarating yan. Ta, kasi kailangan na namin magsara. Di ba pasaway ko pa, pinapagalitan niya ako. Alam niyo ba na ako ang alpha male ngayon kasi siguro ako pinakamalaki sa batch naming magkakapatid. Kaya pag ako nagalit, natatakot lahat sila. Ayan, lumabas ulit ako niyan. Kaya pinapasok ako sa harap na pintuan namin. Yun lang guys.